Mga bobo! Ayaw na naman nyo! Saan kayo po? Saan na kami pupunta?
Ito na ang huli ninyong Merry Christmas.
40 times 4, di 1,600. Bigas pa lang yun.
Sa mundo ng politika, marami nagpapakilalang malalakas, may Class S na kapangyarihan, kayang magpaikot ng bansa sa isang iglap. Pero sa video na ito, ililista natin ang top 10 most powerful pero pinaka-funny na politiko sa Pilipinas. Ako nga pala si Kuya Xam at gumagawa ko ng mga top 10 funny videos. Ngayon, tignan natin kung nakasama ang iyong politiko sa may pinakamalalakas. Attorney Larry Gadon, aka Dr. Labubu. Kaya niyang i-identify kung sinong mga bobo sa Pilipinas.
Sa Senado ho ba maraming bobo?
Ah, marami.
Sino po?
Unang-una ha, ito, lakasan talaga ng ano to ha.
Oo.
Para sa akin, bobo si Trillanes, Senator Trillanes, yan, bobo yan. Si Risa Hontiveros, bobo yan. Si Mr.
So lahat ng oposisyon.
Sharon Pangilinan, o si Mr.
Sharon.
Sharon Cuneta, no? Si bobo yan.
Kiko.
Uh-huh.
Oh, maraming bobo diyan.
Gago! Are you saying lahat?
Eh, kita mo nga si Noynoy Aquino. O, di ba? Eh, graduate na yun ng kolehiyo, ha? Pero bobo pa rin sa pamamaraan sa kanyang gobyerno.
Surprise, motherfucker.
Mga bobo! Mga bobo!
Eh, etong mga nagrarally na ito, mga bobo at mga tanga ito eh. Kasi very clear, very clear na ang violations ni Sereno.
Ikaw ang bobo!
Maliwanag. Ikaw, bobo! Mo ka! Ha? Mo! Ganyan yung mga putang inang Liberal Party na yan. Magmula pa nung panahon ni Ninoy Aquino, ni Cory, yung mga putang inang mga hindot ng mga putang inang mga Aquino na yan, yan ang nagpasira ng ating bansa, no? Yan ay kagagawan ng mga putang inang mga Aquino. At saka yung putang inang hindot na EDSA EDSA 1 na yan, mga putang ina nyo!
Mar Roxas, aka The Yellow Flash. Ang Mr. Palengke, The Trafficking, Anak, itabi mo, ako na.
Anong pangarap niyo?
Seaman sana.
Ako po, artista.
Pero hindi ko na iniisip. Kanya-kanyang kahit po dito. Walang maayos sa trabaho. Walang pambili ng gamot.
Anak, itabi mo. Ako na. Sama-sama tayo. Hindi ko kayo pababayaan. Lalaban tayo.
May droga sa Davao ngayon. Ngayon lang, gusto mo samahan kita eh. Makakabili tayo ng droga sa Davao eh. Oh. Eh, so, hindi totoo yan. Eh kung supposed to be na kaya niyang gawin yan, ba't di pa nangyayari yan? Ganon din sa Makati. Droga? May droga ngayon sa Makati. Pwede tayo bumili ng shabu. Pwede tayo bumili ng cocaine. Pwede tayo bumili ng heroin. Alam ko yan eh.
Sana all.
So, hindi nga niya nagawa. Ang tagal-tagal niyang mayor sa Makati, sa Davao eh. Di ba? Ba't tayo maniniwala doon? Urong-sulong. Di ba?
Ronald Bato de la Rosa. Batman. Hindi siya si Batman, pero pag dumating na siya, biglang tahimik ang lahat. Walang cape, pero may tapang power up.
Na gusto niyo akong butasan. Did you know na ako mismo gusto kong bitayin yung Sanchez na yan? Ha? I am for death penalty. Kung may death penalty noon, dapat nabitay na yung Sanchez na yan. Pero, kayo naman, ayaw naman yung death penalty. Ngayon, bigyan ng second chance dahil na-reform na yung tao, according to the computation, eligible siya for pardon, ayaw na naman nyo. Saan kayo po? Saan na kami pupunta? Anong klaseng pag-iisip yan? Saan kami pupunta?
Gago rin gumawa dito. Sir, sir, sir. Sinaulo rin gumawa dito. Saan yung gumawa dito? Baka sabihin niya, pulis na naman naglagay nito, ha? Maimbestiga kayo yan.
Ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng mga policy na ito? Siya rin at nag-cause ng pagpatay. Maging si Senator Duterte, Senator Bato ay dapat kasuhan.
Ma'am, gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami malilink. Kumusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong. Yun na ang tanong ko, pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag yung mga ordinaryong tao, kulong ka agad.
Miriam Defensor Santiago, aka The Defenders, the Iron Lady of Asia. Yung tipong kahit wala kang kasalanan, may mali ka na kagad.
Ngayon, pagtatanong ko sa iyo ganito. Do not engage in a colloquy with me. As I pointed out during the Estrada impeachment trial, you are not supposed to discuss or argue during an impeachment trial, especially when you are speaking to an impeachment judge.
But can we answer the questions, however?
No. To promulgate its own rules of procedure. That has been repeated in this instance, and this is the end of this colloquy. How dare you raise questions to my authority?
Nice.
Be careful, because I might request my colleagues to inhibit you and disqualify you from appearing here.
Matalas man ang dila sa politika, patok naman siya sa mga kabataan.
Ang yayabang ng mga nagsasalita na ganyan. Girl, naman, saan tayo magdi-date sa Valentine's? Boy, sa sementeryo. Girl, bakit doon? Boy, para mapatunayan kong patay na patay ako sa'yo. Ang love, parang bayad sa jeep. Minsan, hindi nasusuklian.
Harry Roque, aka The Rogue. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin siya.
And naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite po.
My answer po is that document is only evidence of its existence.
It's not necessary.
Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me. No, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me, kasi
No, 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 excuse me, excuse me. Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-e-explain.
Sandali po.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Yes, Attorney. Oh, <laughs> definitely we are. Attorney Roque, what I am saying, yes, and Sherwin.
Chair, Madam Chair. Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, Senator Gatchalian.
Stop it. Get some help.
I apologize.
One more and I will cite you in contempt.
And if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your Honor.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya. Siya ang chairperson.
Okay, Your Honor, I understand. I apologize.
Salamat.
Hola, Bells! So may kwento a kiss-kiss. Gora Bells ang lola niya sa Ngini Stop para magbayla meslo ng mga nyoging. Siyempre, kailangan ko mag-breakfast lu, di ba? Siyempre, sayla ko yung mga nyoging. Pila akes, ganyan. O, nyoging, nyoging pa.
Bangag! Bangag, bangag, bangag! Bangag, bangag, bangag! Ngiwi, ngiwi, ngiwi! Ngiwi, ngiwi, ngiwi! Ngiwi, ngiwi, ngiwi! Budot, butod, butod! Butod, butod, butod! Butod, butod, butod!
Ramon Bong Revilla Jr., aka The Budut Master.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla po, number 16 sa balota.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla po, number 16 sa balota.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla po, number 11 sa balota.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla po, number 11 sa balota.
Number 4, Vico Sotto, aka The Simple Man. From the word itself, simple pero funny.
Ito po, yung presidente po nila. I love you, Mayor! We acquired a copy of their I love you too, pero quiet muna tayo. <laughs> Oh, ayusin namin sa RMC. Yun si Aga.
Birthday ko po.
Kailan?
Sa January po.
January?
Opo. Batiin niyo po.
September pa lang, uy. Pag nagsasalita, ganito, nakatayo, tama o hindi? Para sa mga nandito, pag si Councilor Warren nagtatalumpati, ganito ang forma.
Salubungin natin ang bagong taon ng buong sigla na punong-puno ng pag-asa. Muli po akong bumabati sa inyo ng isang maligayang 2025. Have a blessed New Year, everyone.
Manny Pacquiao, aka Pac Manny, the People's Champ, ang hari ng boxing.
Manny, you have something very kind to say about us to the people of the Philippines.
Okay, hello Philippines. Itong mga kasama ko, hindi sila nakakaintindi ng Tagalog at akala nila pinupuri ko sila, pero sila ay hindi nakakaintindi kaya pwede natin silang ibenta. Kaya mga kababayan, ito wala to, hindi nakakaintindi. So,
That's Manny P. That's extremely moving. We're moved.
Yes, yes. Yeah.
Thanks so much.
Okay, <laughs> thank you.
Manny, we like that.
Thank you.
Can you sing a little bit for me?
What sing?
I don't know. What your favorite song? It's my birthday today.
Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish you all the best and more birthdays to come.
That was beautiful. Oh, thank you. I wish you the best in five. It's not really my birthday, but thank you.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Number 2, Leni Robredo, aka Wingardium Leviosa. In short, Lutang.
Kasi kung pagbabasehan natin, presyo pa lang ng bigas. As of 2 weeks ago, hindi ko alam ngayon, wala akong update ng presyo, 42. As of today, 42 yung presyo ng bigas, that's 4 pesos. 4 pesos mas mahal kesa dun sa pag-umpisa ng pagkwenta ng trade. Ang 4 pesos, ang estimate nila 10 kilos per week per Filipino family. So kung 10 pesos per week per, ay 10 kilos I mean, per week per Filipino family, ano na yon? Di ba 40 a week na kaagad? Sa isang buwan, yung 40 times 4, di 1,600, bigas pa lang yon.
Kung tatanungin ako, wala akong balak kumandidato para Pangulo sa 2022.
Pwede na!
One eternity later.
Inihahain ko ang aking sarili bilang kandidato sa pagkapangulo sa halalan ng 2022. Nanay ako, kundi ng buong bansa. Ina ako, ina ako.
Galing mong ina. Ina kita. Ina ka.
Oo. So, pagkatapos ng 5 taon, masyado bang maaga para tanungin kayo? Ano mga gusto niyong gawin?
Wala, wala tayong balak.
Ano balak ninyo? O gusto niyo matapos na to? No?
Bilang kandidato sa pagkapangulo sa halalan ng 2022.
Sana all.
Never.
Paninindigan niyo ba yan, ma'am?
And the number one most powerful politician in the Philippines, Rodrigo Roa Duterte, aka The Punisher.
Sir, you have my deepest respect. Pero ito si Bong, pinapanood niya yung gimmick mo doon sa... Sabi niya, tignan mo talaga si Chavit ito. Sabi ko, huwag mong gawin, baka hindi totoo yan. Eh, totoong patulog-tulog siya, pero...
Alam kong mali na.
Sabi ko, si Leni Robredo, kung gusto lang niya, assistant president.
Bakit si Leni?
Ay, ako sabihin, nahiya ako.
Ang dahilan?
Maganda siya. Maganda siya.
President.
Maganda talaga siya.
Sir, parang vice president na yun, di ba? Assistant president.
Basta maganda siya.
Anong magiging role ng isang assistant president?
Secret. May away na ako sa pare, sa ganitong langaw na ito. Utos man nila ito. Kanina pa yan, sunod na sunod sa akin. Naligo naman ako. Same with Imee Marcos. I think you know better than I do.
Huh?
Teacher yun eh. Wala ka na pag-asa mag kasi 75, 75. Tumatama na yan. Basta makaakyat lang, parang hagdanan yan eh. Kung hindi ka makailangan na mag 95, malayo. Mahulog ka ba dyan? Dahan lang. Resa was valedictorian, pag-graduate. Puro yan sila valedictorian. So tignan mo. Tignan mo ang buhay. Tignan mo ang buhay. Trabahante ko lahat. Alam ninyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayo mga durugista, magnanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong huminto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas.